Mga pis, may pumunta ditong pulubi. Nanghihingi ng saranggola.
Kaya po ano, saranggola. Tingi po saranggola.
Ayoko po.
<laughs> Siyempre mga pis, duty na tayo. Magpapalipad na tayo ng saranggola. So, andito na tropa, naabutan ko. Ayan. O, kamusta? Aba, ayos yan ah.
Gawa saranggola.
May design na ah. Yan. Ayos ah.
Yeah!
Oh, nakasubscribe ka na.
Subscribe na ako.
Napanood mo sarili mo kahapon. Ha? O ano, pinakita mo sa tatay mo.
Wala si Papa eh.
Eh, sino nakakita? Yung sarili mo lang.
Ako lang.
Ah, hindi tumawa ka. <laughs> Hindi tumawa.
Ah, si Justin.
Okay. May ka mga saranggola. Yan.
Para pali pa rin!
Op, baka maano, madali ka, may pa ako ha.
Tapos sige.
Nakaw, dinala na.
Dalawang saranggola lang mga.
Dahil sa puno. Ah, wala na eh.
So mga peace, nakita ko sarili ko sa sa YouTube ni Kuya Peace. Yay! Follow na kayo, idol!
O ikaw, nakita mo sarili mo? Oo. Natatawa eh, oh.
Subscribe kay Peace J T V! No!
Ay, gag, wait lang kuya, wait lang.
So mga pis, wala pa tong ano eh. Ano yan? Ah, tatanggal.
Sakit niyan pag sumabit sa leg mo.
Oo. Wala pa tong buntot eh, kaya hiniram muna natin yung kay Luffy. Ito si Zoro. Teka lang, pipicture ako muna.
Game. Game. Patakin mo maigi ah. Game.
Teka, teka lang, teka lang, teka lang.
Okay, patakin mo maigi.
Hindi, hindi mo na batakin. Ano, malakas sa hangin eh.
Okay na?
Mababali.
Ipatakin mo yung tenga mo.
Oh. Yan ang mga mahihilig sa saranggola.
Hindi ako
Mga pis. Yan. Mga looy, o tingnan mo, tatawagin niyo ako sabay alis kayo.
Hoy, baka gusto mong bilisan, no?
So ito yung mga ano pis eh, meron akong video na nagpalipad ng ano pera. Ito yung mga nakahanap ng pera. Magkano pis nahanap mo noon?
nineteen.
nineteen, no? nineteen thousand. No, yan, yan ang nakakuha niyan. Oh, ah. Suntukan na eh, oh. Nahiya, nahiya sa camera.
Ayan, ayan.
Oo. Oh. Sabay patakbo naman.
Takbuhan.
Ah, kaliit pa niyan dati eh. Maliit na maliit.
Takbuhan.
Mga three years ago. Yeah, may, may video tayo na pala yun, yung pera na pinalipad ko.
Yes.
So yun yung nakapulot, nineteen thousand na pulot noon. Binigyan, binigyan ko ng ano yan, isang libo.
Wow. Uy, sana.
Mm.
Uy, sana.
Mm.
So mga pis, tingnan nyo yung aming ano, paliparan ngayon, no? Ito na yung pinaka magandang paliparan namin. Yan. Ang problema lang dito, yan, subdivision kasi yun eh. Pag lumagwa, yun, hahabulin pa sa subdivision. Dito naman sa kabila, pasilangan, eh, bahayan din, kalsada. So yan, gilid. Yan, puro ano naman eh, subdivision ang mga nakapaligid. So dapat lang eh marunong ka kapag yung napakalakas na hangin, dapat hindi, huwag mo na lalargang maigi. Oh, uwi na at naambon.
Naalam na.
Uh, hmm, oh, nagbabakti eh. Oh, bakti nga, paano nga? Sige, bakti. Oh. Sige, pakita mo. Bakti eh. Oh, ayan eh, oh. Ito mga pis, maglolo. Hmm.
Uli, uli! Lapit dito!
Masasambot kaya. Ay!
Lapit dito!
Patay ka, sabit.
Ba't hindi mo, ba't hindi ka lumapit?
Ayan, kuya, bababa, bababa.
Bumaba na nandun ah.
Sa likod, nasa likod.
Nasa likod, oh, nasa likod. Oh.
Hindi lumapit. Ayun na oh. Takbo, bato ka!
Oh. Oh, nahagis pa rin eh. Oh, yun, oh. Ah, lumipad pa rin. Oh. <laughs> Naambo na, amin. Uwi na. Oh.
Nabangga kayo eh.
Oh, at tropa nating si Kia, no? Parang may pinormahan.
Kuya Jay, Kuya Jay!
Magaling. Peace.
Pinoporma si Mika Lim ng ano.
Ha?
Ayun daw, ayun, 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 nasa e-bike.
Ayan, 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 ayan.
Kuya, Kuya Kim, Kuya Kim!
<laughs> Tinuturo.
Huh? Testing pa uli. Kasi nagbago ng lipad eh.
The three triangle on... Naka-blue yung Batman.
Justin, may bike na ako. Kuha daw tayo kalabas na mamaya.
Ah, uh, kuha na kami ha, sa limang kawayan.
May pinapatuyo siya doon, unahan na natin.
Grabe ka naman, wala na.
Ah, baka ano, bayaran nyo kahit konti eh.
Oo, baka basta eh. Baka ano mo.
Huwag na, tropa naman.
Oo nga naman.
<laughs>
Kay Kirby, wag na.
Uy, oy, oy, narinig
Oh.
Oo, oh, huwag na daw bayaran.
mo kay Kirby. Okay.
Ah, no, wag na, di ko na babayaran ha.
Okay. Okay.
Ah!
O kayo makakapag-uwi pa kayo ng spaghetti dun mamaya.
Oh, yan ang gawa ni Peace Justin, oh.
Papakiyawin na yan.
Ang pangit, no?
Hmm. <laughs>
Joke lang.
Asan nyo kay Kirby? Ayun yung kay Kirby, oh.
Uy, joke lang!
Ayun oh, pangit eh. Pangit mag-plastic.
Oh, pakita mo.
Pangit daw, pangit.
Ito, ito gawa ni Peace ano, Kirby.
Bulok daw.
Oh, pakita mo nga. Hmm.
Ang pangit.
Kaya na humusga.
Yan, likod, likod. Oh. <laughs> Ano?
Comment nga ako dyan. Ang pangit, ang pangit.
Ang pangit ng green sa comment daw niya, gago.
Go, oh, wala akong sinasabi ah.
Tangina. <laughs>
Sabi ah!
Kirby ah!
Hmm.
Oh, ito, ito yung natatrash ko. Tingnan nyo nga. Ano?
Oy!
Oy!
Compare, compare.
Compare natin.
Ang gago. Ang pangit parehas. <laughs>
Pangit na pareha.
Gago! Tangina mo, judge ka!
Pangit na sa'yo.
Oh, may nangunguha ng mangga. Oh. <laughs>
Gagawin pa rin.
Ayan, ayan, ayan. Tara.
Ayun oh, tropa oh.
Ito dapat maganda to eh, oh.
Oh, isa pa, isa pa. Ayun, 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 para maganda.
Tulak na tulak eh. Sorry.
Ayan po ang mga loko.
P J, tinan mo.
<laughs> Ayun, oh.
Kamusta mga peace?
Oh, sambot, sambot.
Dito, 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 dito.
Oh, dito, dito.
Kirby!
Mangga.
Gago ka!
Oh, tak binato pa.
Dito, Pantasay!
<laughs>
Pantasay! Dito!
Oh.
Eh, uy! Ayoko na!
Ah, yan oh, eh, hindi ko ho tinuturuan yung mga yan.
Alright, mga peace.
Sinasaway ko pa nga eh.
Ayoko na!
Ayan, nagalit.
Mabait yan! Mabait yan! Sa amin yan!
Yan yung bike!
Bo, mga peace. At may tao.
Gago. Putang ina.
Ay, mga to.
Nabulsa ko pa pala yung mga.
Oo mo?
Oy, yung mga mangga.
Andun sa kanila, kuya.
Nabulsa, peace.
Oo. Pwede yan, pamburo. Oh.
Kinagatan no!
Okay, picture time. Oh, peace. I, ano nyo na, kunin yung mga saranggola nyo. At uh, pumorma na. Okay, oh.
Yan. Tapos sa gilid ka ganyan. Dito ka sa kabila.
Yan.
Tangina kasi taas ng upuan.
Okay. Yan, oh. One, two. Okay. Sama mo nga ako.
Huwag ka na.
Yan, pagka na sumama, kalbo ka naman eh.
Oh, ay, ito, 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 ito.
Blood donation.
May big bike.
<laughs>
Kunyari ako ay pulubi.
Isa! Dalawa! Op, isa pa. Yung mukha namang mayaman.
Puta, mayaman, no. Pahingi ginto.
Ano, dito sa palagay nga eh.
Yon! Ayun na.
Ayan o, ayan o, big bike oh.
Yon! Yan, ganun ka din, ganun ka din, ganun ka din.
Si Joel Sirigaya po ba yan? <laughs>
Okay na.
Anong sasabihin mo, Peace?
Eh, ayos naman, mga peace. So, yan. Uh, mga peace, hindi na ako, ano eh, hindi na ako nagagawa ng may zipper. So, dito na lang yan sa dulo. Oh. Ayan.
May damit na ako, mga peace.
<laughs> Yan, dyan na tatanggalin yan. Yun. Wala nang zipper.
May short na ako.
Okay, mga peace. Diyan na kayo. Huwag na huwag niyo kakalimutan mag-subscribe sa ating channel, mga peace.
Panghapos ng bata eh.
Oo
Ano, ano?
Oh.
nga, sobrang lakas.
Oh.
Ow! Ay naman eh. Grabe po. Nakakabingi. Dito maghubog ng circle. Na parang bilog.
Ano, circle? Okay.
Shoutout sa'yo, ano, Kuya Daryl. Pasal kayo dito. Sa Kuya Danny din.
Oo.
Ito mga kalikar!
<laughs>